Hello po. Ito po yung pusa na ginagamot ko dun sa YouTube channel ko na Real Story. Nabura ko lang kasi yung email address ko kaya gumawa lang panibagong account po na Pure Maker. So bali isa lang po yung pusa doon na ginagamot ko. Hindi ko lang maibalik yung Real Story na YouTube channel ko dahil hindi ko na po magawa kung paano gawin. Kasi wala po kasi sa bundok yun eh. Kaya hindi ko na naibalik. Kaya gumawa lang akong panibago. So bali tutuloy ko lang po yung paggagamot dito. Sa mga subscribers ko po doon at sa mga nanonood, salamat po at sana suportan nyo to ang bagong YouTube channel ko na Pure Maker. So itutuloy ko lang po yung paggagamot nitong sugat ng pusa. Kasi masyado nang malaki.